briefing uh, tungkol nga sa mga nangyari sa uh, Bagyong Tino. And uh, this uh, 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 nakapunta kami sa ibang lugar, yung mga evacuation center na nasira. Ang uh, talagang naging damage ay galing sa baha uh, dito sa bagyong ito. Hindi masyado sa malakas na hangin. At uh, uh, nakita natin na yung mga dinagay dati na mga dike, mga A protection ay hindi talaga kaya yung bigat, yung dami ng tubig na bumagsak. So, uh, so what we did, ay uh, siyempre, kagaya ng dati, pumunta na pumunta na lahat ng mga agencies. Uh, of course, na nauuna dyan is the DSWD mag-provide mag, -provide, mag -provide ng uh, relief goods uh, para sa para sa mga uh, lalong-lalo na yung mga nasa evacuation center o yung mga na-dislocate. Uh, nasiraan ng bahay yun ang unang una uh, so food and water tapos nandyan na yung ating mga medical team para tignan sila kung meron mga nasugatan meron mga ano, may, na, nagkaroon ng, uh, uh, nagkaroon ng uh, ka uh, karamdaman dahil sa bagyo at uh, binibigyan ng gamot tapos meron tayo pa uh, cash assistance ang um, binibigay natin ngayon 5,000 para sa mga partially damaged na bahay at 10,000 para sa complete damaged damage ng bahay. Uh, para meron silang magamit para makapag uh, makapag -ma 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 na naman sila ulit ng bahay. And so that's uh, that is ongoing now. Uh, later on uh, patuloy naman ang tulong kasi meron tayo mga i -re relocate kasi marami sa naging biktima ay nasa no build zone uh, at nakapagpatayo sila ng bahay doon no dun, dun, dun sa doon sa no build zone. Uh, kaya't kailangan silang i-relocate. So, yun din, isa pa yun, ginagawa namin, napag-usapan namin ng mga local government uh, units dito sa Cebu, to, to, to include the provinces, the municipalities, and the cities, ay pinag-usapan namin kung paano uh, saan natin ilalagay, dahil umaasa kami sa LGU para makahanap ng lupa, paglalagyan ng mga i-relocate. Ngayon, meron ding tayong uh, temporary shelter para dun sa walang hindi pa makauwi ng kanilang bahay but makaka, ma, uh, eventually ay natin ng paraan para makabalik na sila magpatayo sila ulit ng bahay o ayusin nila yung nasira nilang bahay in the meantime kung uh, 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 habang binabalik dahan-dahan ang, ang, ang ating uh, ang ating uh, ng, ang buhay ng ating mga kababayan sa normal, ay nandito naman lahat ng mga ibang ayensya hindi pa hindi naman umaalis at nagpapaikot pa nga ang public works for example nagpapaikot ng mga engineering team para tignan yung mga kalsada baka na erode uh, baka kailangan ng ayusin baka kailangan sarhan. pero so far mukha namang maayos so, may, may, mga may mga, is, mga dalawa tatlo na kailangan tutukan kailangan tignan ng mabuti Uh, baka hindi na pwedeng gamitin dahil uh, nasira na dahil sa baha. So ito yung mga engineer, yung mga engineer ng uh, namin uh, ng, public works ay uh, papupuntahin na namin doon para inspeksyonin na inspeksyonin na nila lahat. At um, uh, ang we, na, nagbigay din ako ng warning sa ating mga uh, sa ating mga mga local executives na may padating pa na bagyo ngayon sa tingin namin hindi naman hindi naman yata dadaan dito sa Visayas pero uh, mag-ingat pa rin lahat at uh, hindi natin alam uh, dahil kami kumisan lumilipat. kami naman kami naman ngayon Northern Luzon and Central Luzon ang nag-aabang para dito sa uwan na parating. but uh, we are very very sorry uh, hindi ko uh, na na lahat kami nalulungkot dahil napaka-taas ng ating uh, casualty figures. At ito uh, karamihan talaga ay dinala, dinala ng tubig. Uh, dahil sa laki ng tubig, dahil sa bilis ng parating ng flash flood. Ang sinasabi sa atin, ang pinag ng mga LGU officials was a storm surge. Uh, yung papasok daling sa dagat. Pero ang talagang nangyari flash flood naman. Iba iba yung nangyari. At uh, hindi napag hindi natin napaghandaan dahil iba yung in-expect natin. But anyway, uh, nangyari na uh, we will be we will be helping the families of those na na, na, na naging uh, naging casualty. Uh, we will help them to the, uh, we will help them to recover, put them back on their feet and uh, and do what we can uh, to make up for the loss that they have suffered and that is, again i made the same promise to uh, the, the to cebu uh, your governor and your mayor that uh, as long as the government the national government is needed we will be here we are not leaving hangat uh, hangat uh, maayos na ang inyong mga buhay at uh, hindi na kami kailangan para sa mga tulong na hindi namin Then we will we will remain here. umaga pa. Hangin pa lang. Pagdating ng alas 4 na, malakas na talagang ulan. Pagtingin ko dito, yun. Ang bilis ng takbo <laughs> ng tubig. Ang bilis tumaas. Nakita ko yung mga ibang bahay, yung mga bubong, lumulutang na. Pinilit kong ipwersa yung paa ko para lang makapunta dun sa bidigan na yun. Dun, nasipti ako dun. Pero wala na. Lahat ng bahay dito, talagang waldas na talaga. Ngayon lang nangyari to. Dati, matatawid ng tao eh, basta magbahay, eh, matawid ng tao eh. Sa ngayon, hindi. Masasabi ko, ito talaga ang pinakamalaki, pinakamalaki na nangyari sa buong buhay ko. Hindi ko rin masasabi sa ginawa nila dyan, sa recrap doon ba? Marami din yung nagre-reklamo doon eh, kasi sa impact pala ng tubig noon, talagang doon pupuntar sa, ano yun, sa recrap. Siyempre, malakas ng impact ng tubig, di ba? Hanggang dito yan, yung recrap nila hanggang dito, hindi pa nga na, ano yung ipe, eh, eh. Kasi naabutan nga ng bagyo. Pero sa ganong nang, nangyari nga sa ganyan, tingnan mo, ano na nangyari sa dito. Talagang ang laking damage lahat. Para sa kapwa ko, si Buano, si, sana naman yung nag na experience natin na ganito, sana wag tayong mawala ng pag-asa habang nabubuhay tayo. Yun lang. Salamat pagbaba namin, ang yung tubig, taga dito na. Tapos yung kapatid ko nandyan, sinabihan ko siya, kumato, awali ka na. Labas na tayo. Kasi ano na yung tubig, kasi ang bilis talagang umaano, tumaas. Hindi na talaga kami mapakali nung mga araw na yun. Kasi ano eh, as in, ano na talaga kami, trap na, wala na. Nagano na lang kami na nagpre-pray na lang na, Lord, sana bumaba na yung tubig eh. Kasi wala na kaming ano, pag-asa, ano ng gagawin namin mula nang bumaba yung tubig hanggang ngayon lo na no, talaga min ng kapatid ko yung uh, minsan namin hinahanap talaga namin siya doon kung nasaan yan ngayon apat na araw ilang purinarya nang linapita namin wala hanggang ngayon humihingi na talaga ako ng tulong na na ma, ma mahanap yung kapatid ko kasi nalungan lang kami Bayanihan talaga dito, ma'am. Ganon talaga dito sa amin ang nakaano na sa amin ganito ganyan eh pag may mga ganyan na mga trahedya bayanihan talaga dito ma'am tutulong talaga yung taga amin hindi magdadalawang isip wala na may balay yung bahay namin inanod na, na ng tubig sira na talaga hindi na matirahan ito yung ID ko nakita namin sa may putik nasangit yung bag ko kaya nakita yung ano pantawid ID ko wala na, na ito na lang yung natira yung mga damit namin, binigay-bigay na lang. Sabi ko, kahit ano, kahit mawala yung gamit, basta buhay lang tayo, kumpleto tayo, okay lang. Nakabigay na sila, bigas, tubig. Yung ano daw, yung na mga gamot, damit, tsaka yung banig, yun. Bigas, pagkain daw. Mr. President, nang mali, nalipay mi nga kumuari ka, matabagan mi matagan mi mong We'll Ngayon po ay tayo po ay nakikipag-ugnayan sa ating local government unit ng Talisay para maiparating po yung tulong ng DSWD. At ito pong tulong naman ito ay yung pagbibigay natin ng food and non-food items. In fact, we started po yung ating distribution ng ating family food packs, ng ating hygiene kit, at ng ating uh, sleeping kit para meron po silang katulugan. At maya-maya lang po ay... Uh, sisimulan din natin ang distribution ng ating financial assistance. Uunahin muna po natin yung nasa evacuation center. At ating nasa evacuation center ay ito po sa ating Sports Academy of Talisay City. Yun pong para sa mga namatayan, nakapagbigay na po tayo ng 10,000 na uh, burial assistance. At uh, yun pong confirmed death hang hanggang ngayon is six. But tatlo po yung identified already. Then nabigyan na po natin yung tatlo. And ngayon pong araw na ito, ay initially, ang na-provide po ng local government unit is 369 families. At ito pong 369 families, hopefully, ay mabigyan po natin ng assistance na tag-3,000 uh, kada pamilya para may magamit po sila sa kanilang pagsisimula, makabili po sila ng mga basic needs outside of the sleeping kit and the uh, hygiene kit po at saka sa ating family food packs. Patuloy po tayo nagpo-profile at uh, naging increase po no yung ating uh, number of families. So last night it was 350 but ngayon ay nag 369 na. At ini ensure po natin na yung 369 na nandito sa loob ay mabibigyan po ng assistance. Okay?